Mayroon tayong buko pandan. Mm. Favorite ni Ken ito. Super yummy. Kaya mo? <laughs> Good morning guys. Ito, ayusin natin yung realty tax natin sa condo. Samahan niyo akong pumunta sa Q C City Hall.
Secretary sa importation ng agricultural.
Guys, ito, nandito na tayo sa Q C City Hall. Tara, let's at ayusin natin yung ating mga papeles. Ayan guys, na-assess na. Punta na tayo at magbayad. And guys, nabayaran na natin yung ating tax. So, mag-breakfast na tayo. Wow, may food bazaar dito. Kaya punta tayo. Ayan guys, ang food bazaar. Dito tayo magbe-breakfast. Kasi mukhang masarap. May puto bumbong rin sila. May bibingka. May beef pares. Mga lutong bahay. Masarap. Mamitas. Ayan. May kwek-kwek. Ayan. Sasarap. Shawarma.
Isa neta, tsaka isa na.
Hmm. Ah, curry. Ayan guys, itong ulam natin, isang beef pork steak, saka chicken curry. Guys, tikman natin yung chicken curry. Masarap siya, mabuto lang, saka malamig na.
Ayan guys. Masarap yung curry. Ayan, tikman naman natin tong pork bistek. Yummy.
Take the guilt out of your listening.
Ayan guys, ang daming tinda dito sa tapat ng Quezon City Hall. Ayan. Mayroon yatang food something dito. Oh, diba? Sugar cane. Oh, may bagnet ba dito? Hanggang doon sa dulo, mayroon. Sari-sari ang tinda. Ayan guys. Ayan guys, tapos na tayong kumain ng ating breakfast. Tapos nadaanan na natin yung mga food stalls doon. So tara, let's sa tuwi na sa bahay. And then punta tayo ng S M North. Sundin lang natin yung mag-ina. Ayan guys, santay tayo ng jeep papunta sa Judge Jimenez. Ayan guys, nakarating na rin tayo sa bahay. Puntahan natin ang mag-ina para makapunta na tayo sa S M North. Hi! Ayaw niya?
Ayaw.
Okay, tara na, iwan na natin yung bata. Ayan guys, ito. Papunta na kami sa may Irod para sumakay ng jeep papuntang Welcome and then welcome to S M North. Guys, nakasakay na kami dito sa jeep. Ayan si Katniss. Ayaw niyang lumabas. Pero napilit namin. Ayan guys, nandito na kami sa may S M North.
Ito tayo ngayon sa may Max. Order na kami ng aming kakainin. So, antayin natin yung ating food. And guys, yung aking order, super plate. Na may kasamang pansit canton. Ito naman kay Katniss at kay Mami, three-piece chicken. Ayan guys, let's eat na. Unahin natin yung pansit. Ayan guys. Ang sarap. Yan mas be. Kamura man
Kapag mahulog na yung spoon mo, oh.
Yummy guys. Ayan guys. Kamu Shanghai. Malakan eh. Bigyan natin si Kenneth ng Shanghai dahil hindi siya nag-order ng Shanghai.
Mainit. You wanna try this? Crunchy.
Yummy ang Shanghai ng Lema. Masarap guys. Tikman naman natin tong tofu. Ewan ko kung anong tofu to. Tofu na Bicol Express. Hmm? Ayan guys.
Okay.
Hmm, mama. Mama, si tofu. Na Bicol Express.
Ginataang tofu.
Ah, ginataang tofu daw, sabi ni mami.
Siguro, wala.
Pero parang naman Bicol. Ayun guys. Di ko sure kung ano to.
Some rice.
Hmm? How's your food? Ayan, natin tong corn salad. Ay, ayan. Hmm? Super yummy. Ito na yung ating main event, guys. Yung chicken, fried chicken na Max. Banana ketchup. Kainin natin itong chicken na wala munang ketchup. Ayan, guys. Hmm? Brown. Walang ketchup. Masarap yung chicken. Ngayon, lagyan natin ng ketchup. Ayan, guys.
May ketchup o wala. Masarap pa rin siya. Yummy, guys. Mm-mm-mm. Ito na yung highlight. Yung leg. Super yummy. Yummy. Sulit ang bayad. Kasi mabubusog ka. Ayan. May caramel bar na kasama. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayaw ni Mami yung caramel bar. So tayo kakain. Yummy. Guys, mayroon tayong buko pandan. Mm. Favorite ni Ken ito. Yummy. Super yummy. Kaya mo?
Akala ko.
<laughs> Ayan po, pasimple po siya. Kasi alam kong gustong-gusto niya to. Super yummy. Ano niya, masarap.
Masarap, masarap. Lahat naman yata ng buko pandan masarap.
Awan pa yung nga masarap. Ayan guys, tapos na kaming mag-max. Magbibinatog hunting daw si Ken ngayon dahil miss na niyang kumain ng binatog. Ayan na yung binatog, guys.
Sweet and salty.
Sa akin sweet.
Take out po.
Yeah. Bye-bye.
Ayan ang aming binatog, guys.
Mm.
Yum. Nakakamiss talaga itong binatog.
Ayan guys, it's my turn to eat binatog. Mm. Ayan guys. Mm. Super yummy lang. Sweet. Sweet yung kinuha namin. Mm, diba? Sarap. Ayan guys, craving satisfied si Kenneth dahil yung inaasam-asam niyang kumain ng binatog ay natupad. Right, Mama?